Pila ni boss? Pila, pila. Kino ba? Ang Guwang kayo. Guwapo si King oh so, Green legged. 1 rin yun. 1 Pila na ka egg 3 years na Ay, balaw. Balaw. Marisod. Dusmir na niya. Dusmir. Pila ka egg? Ignoy? Dukapin. two years na niya. two years. Dusmil na ni, dusmil. Terima kasih, boss, malam. <laughs> Talisayon, Milutso rin yan, Milutso 1 pila yung kabuhan boss? Pila kabuhan? 7 months, 800 rin yan, 800 Salamat ko sa Bala o 1K, pila ni boss? Kalibo lang <laughs> Kalibo rin yan, pila, pila kabuhan boss? 8 months rin yan, 8 months Bala o, salamat ko sa Pila ni Noy? Pila? 13 Teresa de Apua. Pila ka buwan? 10 months, man. 10 months. Salamat mo na. 6.50 rin magkapalit. Ano yun? 6.50 rin. 6.50 magkapalit. Pero nagos palibo. Kasa yun, boss. Boss, 2.5 rin yun, boss. 2.5 rin. Dagang manok ko sa pantalong mo na. Reko. Dali sa'yo. Dali sa'yo.

Tuig. Bisi utsuk 18 months man <laughs> na niya. Mil tris. Salamat sa. niya. Mil Pila ka buwan tayo? 8 months na yan, 8 months. Salamat ayah. Mil dos na mil dos. Mil na yan, Binabay. na yan. Pila ko, kayo? Ang buwan. months na yan. 12 months. Salamat na sa. Dani. Dela Melotso. Pila ka taog. pila Anong? Size months man ya. Melotso. Pumpkin pumpkin Melotso. 16 months. Salamat po sa. Dela one 5. niya. One, five, pila ka buwan dol? Pila ka buwan? 7 months na Tama P1,000 Pila kabuhan tayo? p 7 months na 1K. 1000 Matahawa niyo, P1,000 rin ko gis P1,000 Salamat tayo p Pila binabay yan doon? P2,500 rin doon P2,500 rin na yan binabay Pila kabuhan doon? 6 months 6 months na yan, P2,500 rin na yan Binabay, salamat doon lang p <laughs> 1.5 na 1.5 kayo. Pila ni? Mildus na yun, kayo. Mildus, pila ka buwan, boss? Walon. Kitman na mildus na Mildus, One five na 1.5 Huwag, huwag. kay. 2 years na niya. 1-5 rin ni Bali. na. 1-5. 1-5 rin niya. one 5 O pila ang limos? 1-5 rin niya. 1-5. Pila buwan? Oo, sabi nga kami. 11 months rin. 11 months rin niya. 11 months. Dawaan mo sa? 1-5. 1-5 na Pila buwan doon? 18 months. pa yung 18 months? 1-5 Ang piling tag-iiyas. Laman doon ah. Ban mo, pila na. Dula. Pila niya doon. Pila, <tip> uh, okay, pila, pila ni doon. Pila niya Pila ka buwan doon. 10 <laughs> months pa niya. 2-5. Pila niya. boss. guys. Pila guys. 9 months na niya. 9 months. Eh pilam ni, pilam ni. Mil City Mil City, City Ini nyerah City rane ya Pilihan ikabuan 7 months 7 months kayo Biugun Mi City Selamat Ya yeah. 1K rane 1K 1K rane 1K 8 months mene 8 months 1K <laughs> SBR SBR Super brown red. <laughs> Oni sa Mantalungon na Oni. Kagang manok ni, sa Mantalungon. Tagahoy bis ni naa ni eh. tagahoy ni tuhan na. Daghan gid manok. Super brown red pila ni pila. 15. na Super brown red. Lawat <laughs> na lawat. Pila pila pila. Dos balo. Dos mil mil. Tua pila ni kubuan คนซีน่กับบัวนะว่าปวกรเลยบัวแล้วก็ได้ปีนั้นได้ไ้คไซส์เรไซส์ตัวอนไซส์ซินโตสเรแตราเดียว 600. Gago. Gago kayo. A 25 6. Or, kayo. A 6 25 25 gago 'to, gago. 25 kayo, 25. 600. 600. 600. 600. 600. 600. 600. Sintos, Balaw Pila ni kabuan bos? Six, Six months. Otso rani bos sa otso? Otso. Dapat bos sa? Pila ni bos? Mildos rani niya mildos. Kapas niya mildos. Pila kabuan bos? Seven months rani yah. Panto rani kapas. Dapat bos sa? Pila ni dol? Nibir rani yah, nibir. Kuwa, kuwa. Nibisintos. Pila kato igul? Ah.

750 Salamat 950 rin niya Kabiara na ibis yung Buwang na niya, ka 950. 950 950 rin Why did Pila, pila Mel Otso niya, balaw pila ka buwan Mga panit, 14 14, kabuwan na niya Balaw Pila niyo po? na no, niya sir. 12 na niya. Last? Last? Pilak buwan? Wala Sa... 10 months? 10 months na niya. 10 months. Uges niya. Uges. Uges niya.